Uh, good morning mga kabangka, uh, welcome back na naman sa ating munting channel, uh, Pobreng Malipayon Channel. Kung gusto nyo po na updated, uh, updated tayo sa video na ina-upload natin araw-araw, uh, paki-subscribe na lang po. So ngayon mga kabangka, pasensya na kayo, matagal-tagal na naman tayo hindi nakapag-vlog, ilang week na naman. Kasi medyo yun nga, kalaban ko talaga sa pagbablog mga kabangka, yung pagka-busy ko sa trabaho. Ngayon, update lang po muna tayo mga kabangka sa ating YouTube channel, Pobreng Malipayon Channel. So for today's video mga kabangka, uh, mag-aabono po ako ng, kung naaalala nyo, nagtanim ako ng saging. So mag-aabono ako kabangka. So yung gamit ko pala kabangka, uh, urea, iwan ko kabangka kung tama yun na urea yung iabono, wala kasi akong idea doon mga kabangka. So yun mga kabangka. Yun yung kabangka, uh, urea pala yung gamit ko. Ito na abono. Yan eh. So hindi ko alam mga kabangka kung tama ba to yung urea na nabili ko yung ano, pang-abono. Matao.
Hmm? Lagi lang. Eskwela ka kun ba?
So, yung iba pala mga kabangka, oh. Sayang. So, namatay. Ah, wala na ito mga kabangka. So, ulitin natin yan. Magtatanim ulit tayo mga kabangka. Ito, wala na siya mga kabangka, eh, patay na. So, ulitin na lang natin. Ito na. So, bukod sa mga saging mga kabangka, uh, nilagyan ko rin siya ng mga kamuting kahoy. Yan, tinaniman ko rin siya ng mga kamuting kahoy mga kabangka. Purpose nito kabangka ng kamuting kahoy, uh, pang ano ko lang naman to, pang pakain sa baka. Yan. Mga baka lang makinabang ito mga kabangka kasi pakain ko lang naman sa mga baka to.
So yung mga kabangka, tapos ko na siya i ano, abunuhan. So maglinis-linis muna ako ng kahit konti mga kabangka. Huh?
So yun mga kabangka, oh. Uh, lagyan ko na ng mga abono. So ito hindi ko nilagyan, baka mamatay pa. Tapos yun, halos lahat mga kabangka, pinanglagyan ko na yan. Yan na sila. <clears throat> So comment lang kayo kabangka kung paano magtanim ng saging kasi ngayon lang ako, ngayon lang ako nag ano. Uh, matagal na rin ako nagtatanim ng saging pero sa ganito karami, hindi pa ako nakapagtanim ng ganito karami, ngayon pa lang. So comment lang kayo kabangka kung ano ba yung tama na pag-aabono sa kanila. Kasi <clears throat> wala pa akong idea mga kabangka sa pag-aabono. Hindi ko pa alam. Uh, ngayon lang naman to mga kabangka, first time ko na mag uh, abono ng mga ano, ng mga pananim na saging. Yun. <clears throat> So yun mga kabangka, yung update natin sa uh, araw na ito sa ating YouTube channel, uh, Pobreng Malipayon Channel. At na kung nagustuhan niyo po yung video natin, uh, paki-subscribe na lang po mga kabangka para updated tayo sa video na ina-upload ko araw-araw. So yun mga kabangka, hanggang dito na lang po muna muli yung ano natin, uh, pag-update tayo sa ating YouTube. Uh, thank you mga kabangka, uh, maraming salamat and God bless.